Hi guys! Ako si Superlek and ngayon aalis kami ni Daddy kasi may mga bibilhin kami para sa washing machine and mamamalengke na rin kami. So ngayon, magpapagas muna kami. By the way guys, kaming dalawa lang pala ni Daddy. Wala ang mga ladies, naiwan sila. Makakapag-quality time kami ni Daddy. Hello guys! So nandito na kami sa store and hanapin na namin yung hose na kailangan namin.
Washing machine yan eh.
So pinapahanap namin kina kuya kung saan, nasan tong hose na to.
Kuya, where the hose at?
So ayan na yung mga hinahanap namin. And a hose, and pati yung isa. one thousand seven hundred ninety-eight.
Tatlo.
So ito yung outfit ko. May backpack pa. <laughs> Hello guys. So ngayon, namamalengke na ako. So natapos ko na bilihin lahat. Hello guys. So ngayon, bibili ako ngayon ng pandesal. So ito na yung mga pandesal. Hey guys. So nandito kami sa mall ni Daddy. Magde-date kami. <laughs> Hindi alam ng mga ladies, magde-date kami. So, ito nga pala yung kakainin namin ni Daddy. Crunchy tacos and iced tea. Crunchy tacos. Ngayon, nagbili kaming milk tea and titikman namin to kung masarap.
Kakaiba siya. Ewan ko magustuhan mo, try mo.
Oo nga.
Iba siya, no?
Mm-hmm. Hey guys! So ngayon, pauwi na kami ni Daddy. Tapos na ang aming date night. So, nakauwi na kami. Hanggang dito na lang. Sa susunod na video na lang ulit.